Kinumpirma ng Opisina ng Agrikultor ng Lungsod ng Zamboanga na bahagyang bumaba ang supply ng itlog sa pamilihan, bunsod umano ng pagbaba rin ng lokal na produksyon at wala ring pumapasok na supply mula sa ibang lugar. Ayon kay Zamboanga City Assistant Veterinarian Dr. Arcadio Cavan Jr., maliban sa pagkakaling ng ibang poultry farm, apektado rin umano ang mga local producers sa pagtaas ng presyo ng mga feeds na naging dahilan rin ng pagtaas ng production cost. Sa katunayan, may naiulat na umanong nagsara na poultry farm dito sa lungsod dahil sa pagkalugi, habang may mga backyard poultry naman umano ang binabaan na ang kanilang produksyon at ilang malalaking egg producers naman ay hindi na rin umano makuhang taasan pa ang kanilang produksyon. Ayon kay Mr. Edgar Tam, may-ari ng Myler na isa sa malaking egg producer ng lungsod, bumaba sa 70% ang kanilang produksyon nitong mga nakaraang buwan at bagamat inaasahang sa susunod na buwan ng Disyembre ay madagdagan ito ng 20%, ngunit kung tutuusin, hindi pa rin umano sapat na supply para sa lungsod, lalo na't nagsusupply rin sila sa Basilan at Sulu. Samantala, ramdam na umano ng mga mamimili ang pagtaas ng presyo ng itlog sa pamilihan, kung saan mabibili sa halagang 225 bawat tray ng small size. Samantalang ang super jumbo naman ay naglalaro sa presyong 265 to 270 pesos ang bawat tray. Kasama niyo sa RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Monteza, Tatak RMN.